Ano ang nangyari kay Serina na mula sa masasayang tagpong ito ay nauwi sa paghihinagpis at kalungkutan? Isang kwento ng isang dalagang mortal na handang iwan ang lahat para sa pag-ibig sa ilalim ng dagat at isang lihim na sakripisyo na magbabago sa lahat. Noong unang panahon, sa isang tahimik na baybayin, namuhay si Serina, isang napakagandang dalaga na kasama ang kanyang ina. Tuwing dapit hapon, nauupo si Serina sa isang malaking bato, sinusuklay ang kanyang mahaba at makintab na buhok habang kumakanta ng matamis na awit.
Hangin sa dagat, huwag mong kalimutan. Haplos ng alon, ako'y yayakapin.
Ang kanyang tinig ay umaabot hanggang sa kailaliman ng dagat, kung saan narinig siya ng isang litao, isang nilalang dagat na kalahating tao at kalahating isda.
Tahimik lang gabi, mga bituin sa langit. Sa ilalim ng tubig, lilim ng pag-ibig.
Ang litao ay agad na naakit sa kanyang tinig at kagandahan. Mula sa kaibuturan ng kanyang puso, ninais niyang makita at makasama si Serina.
Sa puso ng alon, walang hanggan, walang hanggan
Sino kaya ang nilalang na may ganitong kagandang tinig?
ating pagmamahal.
Kailangan ko siyang makita.
Umaahon sa dagat ang litao sa gabi, sa ilalim ng malamlam na sinag ng buwan, dala ang kanyang damdaming puno ng paghanga. Bawat gabi, umaawit siya mula sa ilalim ng dagat
Hangin sa dagat, huwag mong kalimutan.
at nagiiwan ng mga bulaklak at kayamanan sa tapat ng bahay ni na Serina.
Haplos ng alon, ako'y yayakapin. Tahimik na gabi, bituin sa kalangitan. Pag-ibig dadalhin sa agos ng halaman. Dagat ang tahanan,
Ngunit, napansin ng ina ni Serina ang mga kakaibang pangyayari.
haplos ng kalikasan.
Pinagbawalan niya si Serina na lumabas ng bahay sa gitna ng kanyang mga pangangamba.
Sa pusod ng karagatan.
Serina, huwag kang lalabas ng bahay mula ngayon. Nararamdaman ko ang presensya ng isang nilalang na hindi natin dapat pagkatiwalaan. Babala ng ina sa kanya.
Ina, bakit? Wala namang masamang nangyayari. Maiinip na ako rito sa loob.
2 linggo ang lumipas at si Serina ay unti-unting nagagalit at nawawalan ng sigla dahil sa pagkakakulong sa bahay. Isang umaga, habang abala ang kanyang ina sa paghahanda ng almusal, napansin ni Serina ang isang kumikinang na bagay na nagniningning sa gilid ng tubig. Lumabas siya ng bahay upang siyasatin ito.
Ano kaya ang makinang na iyon? Mukhang mahalaga.
Sa gilid ng dagat, natagpuan ni Serina ang isang diamanteng kasing laki ng niyog na sumasayaw kasama ng mga alon. Hinawakan niya ito at sa kanyang pagdampi sa tubig, isang malaking bula ang bumalot sa kanya at iniangat siya sa ere patungo sa ilalim ng dagat. Sa isang iglap, dinala siya ng bula sa palasyo ng litao sa ilalim ng dagat. Nang dumating si Serina, nakita niyang kumikislap ang araw mula sa ibabaw tulad ng isang korona sa kalangitan. Isang malambing na tinig ang tumawag sa kanya.
Serina, narito ka na. Ako ay isang litao ang nilalang na matagal nang humahanga sa'yo.
Paglingon ni Serina, nakita niya ang kalahating tao at kalahating isda na nilalang, may mga matang puno ng kabutihan at pagmamahal. Sa kung anong kadahilanan ay hindi natakot si Serina, magaan ang loob niya sa binatang dagat.
Ikaw ang umaawit tuwing gabi? Ang mga bulaklak? Ikaw ang nag-iwan?
O Serina, ipinakita ko sa iyo ang aking damdamin sa pamamagitan ng mga regalong iyon. Ngunit higit pa riyan, nais kong ipakita ang aking kaharian sa ilalim ng dagat.
Sa ilang araw na naroon si Serina, ipinakita ng litao ang kanyang malawak at mahiwagang kaharian sa ilalim ng dagat. Ang mga perlas at hiyas ay kumikislap at ang mga halaman dagat ay sumasayaw sa alon. Sa maraming araw na pumalagi si Serina sa kaharian ng litao, nakita niya ang kabutihan niya sa mga nilalang na pinamumunuan niya at nakita niya rin kung gaano siya kamahal ng mga ito dahil sa kanyang mabuting loob at masaganang pamumuno. Nahulog ang loob ni Serina sa litao.
Naging napakabuti mo sa akin, at nakita ko ang pagmamahal ng lahat sa iyo. Ngayon lamang ako nakaramdam ng pagmamahal na ganito. At nais kong malaman mong mahal kita. Nais kong manatili dito, kasama ka.
Kung nais mong manatili, kailangan mong uminom ng isang eliksir na magpapabago sa iyo. Sa pamamagitan ng isang hibla ng aking buhok, makagagawa ako ng isang eliksir at maaari kang maging tulad ko, kalahating tao at kalahating isda, at ikaw ay magiging immortal na mabubuhay hanggang sa dulo ng panahon.
Masayang tinanggap ito ni Serina ng walang pag-aalinlangan at alam niyang makakasama niya ang litao sa mahabang panahon. Hindi niya na nais mawalay pa sa litao at napalapit na rin siya sa mga nilalang dagat. Maingat na kinuha ni Litao ang isang hibla ng kanyang buhok, inihanda ang eliksir at ibinigay ito sa kanya. Pagkatapos niyang inumin ang mahiwagang inumin, naramdaman ni Serina ang unti-unting pagbabago ng kanyang katawan. Lingid sa kaalaman ni Serina, isang malaking sakripisyo ang binigay ng litao para makapamuhay siya sa ilalim ng dagat.
Pagsapit ng paglubog ng araw, umakyat sila sa ibabaw ng dagat at binisita ang ina ni Serina. Nakita nila ang ina na malungkot sa labis na pag-aalala sa pagkawala niya, nakatanaw sa dagat. Nagpakita si Serina sa ina habang ang litao ay naghihintay sa di kalayuan. Halos himatayin ang kanyang ina nang makita ang anyo ng kanyang anak, ngunit agad na lumusong sa dagat upang salubungin siya. May agam-agam, ngunit nang makita niya ang labis na pagmamahalan ng dalawa, binasbasan niya ang kanilang pagsasama. Kung ito ang nais mo, Serina, tatanggapin ko. Mahal na mahal kita, sabi ng ina. Sa loob ng 100 taon, namuhay ng masaya si Serina at ang litao sa ilalim ng dagat. Nagkaroon sila ng mga magagandang anak na babae at sa bawat isa sa kanila ay may natatanging kagandahan na namana mula sa kanilang mga magulang na sa kalaunan na namuhay sa iba't ibang parte ng malawak na karagatan.
Sa puso ng alon, walang hanggan, walang hanggan.
Ngunit pagsapit ng ika-100 taon, bumulong ang litao kay Serina.
Ang ating pagmamahal.
Oras na upang harapin ko ang kapalit ng iyong immortalidad. Ako'y naging isang mortal simula nang inumin mo ang eliksir. 100 taon mula noon, ako ay magiging bato. At nalalapit na ang araw na iyon. Serina, ang 100 taon na kasama ka ay mas mahalaga kaysa sa walang hanggang buhay na wala ka. Serina, palagi kitang mamahalin.
Kinaumagahan, hinalikan ng litao si Serina at lumangoy patungo sa pintuan ng kanilang tahanan kung saan siya'y naging isang bato. Ipinagluksa ni Serina ang litao. Puno ng kalungkutan, umakyat si Serina sa dalampasigan at nagbagong anyo bilang tao. Sa kanyang pagluluksa, sumunod siya sa prosesyon ng Birheng Maria, umiiyak habang naglalakad.
Sino kaya ang mahiwagang babaeng ito? Bakit siya mukhang malungkot?
Matapos ang prosesyon, sinundan ng ilang taga-nayon si Serina patungo sa isang katubigan. Nang siya ay dumating sa gilid ng tubig, nakita nilang bumukas ang mga alon at binigyan siya ng daan pabalik sa kanyang palasyo sa ilalim ng dagat.
Litao, magpakailanman akong magpapasalamat sa regalong ibinigay mo sa akin, ang ating pagmamahalan, ang ating mga anak, at ang aking imortalidad.
Sa puso ng alon, walang hanggan, walang hanggan. Ang ating pagmamahal.